Kamusta po ang dagsa ng mga pasahero dyan? Nagsimula na po ba kahapon o ngayon?
Ay opo, tulad ng inaasahan natin, talaga namang dagsa na po yung pasahero natin, ano, lalong-lalo na today kasi huling araw na po ng ano no, work week, ng work month, eh talaga namang mamaya eh talagang lolobo na po ang bilang natin mga pasahero. Pero nung pamang Monday, Ma'am Chacha, no, Sir Ted, nakakaranas na tayo ng pagtaas ng bilang ng mga pasahero. In fact, ng Lunes, nakapagtala na tayo ng hundred fifty-eight thousand, nung Tuesday, hundred forty-nine kagabi.
Mm-hmm.
Pumalo na po tayo ng one hundred sixty-eight. At today, siguro inaasahan natin, hindi po bababa yan ng one ninety to two hundred thousand.
Sir Jason, nakaka-keep up naman po itong uh, mga bus companies natin dito sa dami ng mga pasahero or kagaya po sa P P A, uh, kayo po ba in contact na with the bus companies para dagdan, dagdagan po yung bilang ng mga bus natin para ma-accommodate natin yung dami ng mga pasahero?
Ay opo, no? Ah, napaghandaan naman po natin ito mabuti, Ma'am Chacha, no? Kasi na-anticipate na natin yung ganito kalaking bilang based on our historical data and siyempre sa ating mga estimates, maaga tayong nakapaghanda. Kinausap na natin yung mga stakeholders natin, yung mga bus companies, yung ating po mga regulators tulad ng D O T R, L T F R B, para magkaroon po ng mga additional units at mabigyan po ng mga special permits. Ang maganda dito, Ma'am Chacha, no, uh, on the ground, may mga katauhan po yung L T F R B para kung kakailanganin pa ng mga additional units, kaagarang magbibigay ng special permits para hindi po maghintay na matagal yung ating mga kababayan.
So ngayon, uh, even nung Monday and today, wala po tayong mga stranded passengers dyan na naghihintay na makasakay or yung mga chance passengers kung tawagin na hindi nakapagpabook po ng maaga at nag-e-expect na po pwede pa sigurong makasingit sa pagsakay.
Nung Monday, ma'am, no, bahagyan nagkaroon po tayo ng mga naghihintay na pasahero sa kadahilan ng yung biyahe po natin patungong Kabikulan, Visayas at Mindanao, eh pansamantalang pinagpaliban dahil nga po doon sa epekto ng uh, Bagyong Kristine, eh matindi yung pinsala, no, at pagbabaha dyan sa Kabikulan.
Oo. Yes po.
Dahil dito, nagdulot po ng matinding trapiko, umabot po daw sa uh, thirty kilometers yung standstill na traffic. Kaya naman kami in-advise na medyo uh, hihinto muna yung biyahe patungo dyan. Dahil doon, nagkaroon po ng konti mga stranded, yung mga pasahero nag, uh, nag-intay uh, po dito na maibsan po yan. Ano? Pero uh, luckily, no, Tuesday, uh, na-lift na po yung advisory niyan at nanumbalik na po. So ngayon po, wala naman po tayo na itatala mga stranded, although marami na pong tao, no, na mga naghihintay kasi yung iba, uh, hindi po sila nag-book ng maaga, no? Ngayon lang po sila. Pero wag po sila mag-alala. Uh, sinisigurado po namin na may masasakyan po sila.
Sir, tama yung sinasabi nyo kanina na nagkaroon ng suspension, dait lang ang hindi nasuspinding biyahe. Yung sinasabi nyo po na thirty kilometers sa standstill traffic, saan po ito exactly in Bicol?
Ano po, no? Ah, papasok pa lang ng Bicol hanggang dito sa pa- paglabas ng Quezon. So napakahaba po. Eh, kaya minarapat po nung ating mga otoridad na ipagpaliban muna kasi kawawa naman po ano, yung mga pasahero natin kung nasa loob lang sila ng pampublikong sasakyan.
Mm. Yes, oo, oo.
Very uncomfortable po.
Oh, understandable naman po yun. Pero sa ngayon, sir, uh, po pwede na po ba? O nabawasan na daw po ba yung traffic? Ano ang latest update dun po sa binabanggit nyo na thirty kilometers traffic? Nakakapasok na po ba dun sa ngayon?
Opo, nakakapasok naman po uh, na clear na po lahat nung ano no, yung mga nakahambalang diyan kahit papano no. Uh, balik sa normal na trapiko naman po no. Hindi naman po natin masabing walang-wala ng trapiko kasi dahil sabay-sabay na rin po nag-uuwian yung ating mga kababayan, kasama na po diyan yung pampublikong sasakyan, mga private motorists. So may konti rin pong build up pero hindi not as bad nung mga nakaraang araw.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.